Yan mga Calvin ha, eto na naman yung rider natin, si Sunny. Yan, legit rider natin. Ayan oh. May deliver na naman tayo, apat nakatao. Ayan.
Yan, mga master, oh. Deliver.
Ayan ha.
Yan, makakarating po ng maayos yung mga ibon nyo, mga master.
Ayan, ayan.
Order na kayo kasi Alvin. I-deliver natin.
Ayan, si Abala, si Boss Sunny sa inyo. Ayan, mga order natin kay Ronald M. Ignacio, Edward Garcia, and then Christopher Sichon, and then si Bernardo Bautista.
Mga ano, ito.
May kasama pang nest box mga Calvin ha. Ayan, legit na rider po natin yan dito. Ayan.
Sa mga nagpa-vlog po natin, suporta lang kayo, order lang kayo pag may mga gusto kayo sa amin, mga napapanood nyo ng mga vlog.
Ayun.
Shout out po sa lahat ng mga order tsaka sa mga manonood.
Yan mga Calvin ha, kaya maraming maraming salamat sa mga nag-order sa atin at na legit rider natin si Sunny dito sa Bocaue Pet Market. Ayan ha, maraming maraming salamat. Yan mga Calvin ha, ito naman ulit si Boss Eric na kumuha ng Project Pale Palo Red Factor na linyada po ni Loy Kembao. Mga proven breeder po yan, idol ha. Kaya maraming maraming salamat Idol Eric sa pagkuha mo ng mga Project Pale Palo Red Factor ni Loy Kembao na proven breeder. Ayan, idol, thank you, thank you idol ha. Thank you po. Thank you. Ayan. Idol Danny Tauba, no? Ayan, si Danny Tauba yan, kinuha po yung linyada ni Loy Kembao na Project Opa Pale Red Factor at isang Opa Pale Project mga Calvin. Kaya yan, idol, maraming maraming salamat po sa pagkuha ng mga ibon. Yan.
Subscriber mo, sir.
Ayan, thank you idol ha. Ayan, thank you.
Thank you, thank you.
Yan mga Calvin ha, ayan si Boss Nabi Bolivar. Ayan, kumuha ng mga Project Red Factor natin na mga possible Ino, na Project Red Factor Ino. Kaya umuulan, basa din tayo, <laughs> pati si Bossing. Ayan, oh, napakaganda. Nalinyada po yan ni, hindi na natin sasabihin dahil <laughs> nagsisafety si yung may-ari po dyan mga Calvin. Ayan, maraming salamat Idol Nabi Bolivar sa pag-avail. Pangalawang avail na po niyan sa atin mga Calvin. Nakaraan, ano kasi kinuha mo, boss?
Ino.
Yun, mga split Ino, split Opa yung kinuha. Ngayon naman, mga Red Factor Ino Project mga Calvin. Ayan, maraming salamat Boss Nabi ha. Ayan.